Hello, oh, parang bao siya, oh. Ang baboy ramo.
Uy, masarap yung lechon siguro ano.
Aba! Hello, hello.
Hoy!
Hinabol na ni Brownie.
Muna. Yung kinain namin na lechon sa restaurant ganyan kay Cor Oreo.
Hello.
Ang bahot mabahot. Ang bahot din. Ano si Ante? Oh.
<laughs> Ang cute, oh. Ayan, napunta na siya sa ano, sa may kahoy. Hala, hindi na siya makababa.
Nakakain ka na, te?
Come on. Ala, dalawa sila. Dalawang baboy pala yon. Galing nila. Tahol pa rin pa rin. Tahol ng tahol pa rin si Daploka. Ha?
Maliit lang yan. Maliit yan, yung kaya niya habulin. Pag malaki tatakbo yan.
Inaantay na naman ako ni Dumpling. Kitang-kita ang napakagandang view, guys, habang kami ay naglalakad papunta sa gubat. Aba, may malaking ano, ibon doon. Habang nandito rin si Luca. Dito na tayo.